Mula sa bulwagang pambalitaan ng himpilang T V forty-eight, ang mga maiinit na mga balitang nakalap sa loob at labas ng lalawigan ay ihahatid sa inyo ni Philip Double P. Piccio, kasama sina Shane Tolentino, Amber Salazar. Narito na ang Balitang Unang Sigaw.
Magandang gabi, Pilipinas! Ako po si Shane Tolentino, ang inyong kaibigang tagapagbalita. Sa ngalan pa rin po ni Sir Philip Double P. Piccio. At magandang gabi sa iyo, Clarissa.
Magandang gabi din sa iyo, Shane, at sa mga nanonood sa atin ngayon. Ano? At ako naman po si Clarissa de Guzman, kasama ang buong puwersa ng himpilan ng T V forty-eight na maghahatid ng mga umaalingawngaw na balita mula sa loob at labas ng ating bansa tuwing mga araw ng Miyerkules at Biyernes alas sais ng gabi.
At sa ulo ng ating mga balita, cash ayuda ng D S W D ititigil na para iwas hold up.
Mami, wala nang itlog dahil sa taas ng presyo.
At voters registration posibleng ma-extend.
Sa ating Bantay Krimen, kalabaw ng isang magsasaka sa bayan ng Rizal, ninakaw.
At halos kalahating milyong halaga ng tindang cellphones, gadgets, appliances sa Jaen, itinakbo ng mga kawatan.
Healthy mushroom burger, matitikman na natin sa bayan ng Talavera. Abangan po yan sa Eat lang ng Eat.
At narito na nga po ang mga balitang aalingawngaw sa oras na ito. Cash ayuda ng D S W D ititigil na para iwas hold up. Para matiyak ang kaligtasan ng mga tauhan ng Department of Social Welfare and Development ay gagawin ng digital ang pamamahagi ng tulong sa mga mamamayan. Sinabi ni D S W D Secretary Erwin Tulfo sa public briefing ng laging handa na, initu- na inutusan siya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na i-digitalize ang pamimigay ng ayuda ng mga empleyado upang makaiwas sa hold-up.
May, kaum- may kausap na umano siyang grupo upang gawin ang digitalization para sa burial assistance, food and non-food assistance na ipinagkaloob ng ahensya. Magkakaroon anya ng Q R codes na gagamitin sa digital transaction ng mga bibigyan ng mga nasabing tulong.
Sa ating presyong palengke, Mami, wala nang itlog dahil sa taas ng presyo. Isisigaw ni Ismael Supetran the third.
Isa sa paboritong merienda o pamatid gutom ng ating mga kababayan, partikular na ang mga tricycle driver o yung mga namamasyal dito sa Freedom Park tuwing hapon, ay ang masarap at mainit na sabaw ng mami. Nakahilera kasi dito sa gilid ng Freedom Park ang mga nagtitinda ng Paris Mami na napakaraming kumakain lalo pagdating ng hapon. Pero hindi masarap ang sabaw ng mami kung walang kasamang itlog. Isa sa mga tinaan, tinamaan ng sobrang taas ng presyo ng itlog ngayon ay ang mga nagtitinda, yung mga tindero at tindera dito sa Freedom Park. Halos iisa ang kanilang hinaing na ang mga ito ay sobrang taas ng itlog ngayon at minsan nawawalan pa sila ng supply. Kaya ayon kay Lito Rivera, isa sa mga nagtitinda ng mami ay nahinto muna ang paglalagay niya ng itlog sa kanyang tindang mami dahil sa halagang thirty pesos. Pag nilagyan pa niya ng itlog, magiging forty pesos na ito, eh masyado nang mahal para sa mga bibili. Ganito rin ang hinaing ni Dimple na dati umano puno lagay nila ng itlog. Ngayon hindi na dahil naubusan sila ng supply sa palengke na kanilang pinagkukunan. At dating twenty-five peso na kanilang egg caldo, ginawa na rin niyang uh, thirty pesos kasi nga ang dating puhunan na five peso ngayon ay seven peso na. Ito po ang ating panayam.
Kasi bali mataas po kasi ngayon ang kuha ng itlog eh. Kaya medyo hininto muna namin at gawa ng wala rin kita. Ngayon eh, sobrang taas kasi ng itlog. Dati, oo, dati kasi limang piso lang nakakuha na. Ngayon eh talagang siyete na yung isa eh.
Yun, nabawasan kami ngayon ng itlog, dati kasi puno yan. Ngayon, paunti-unti na lang yung tinda namin ng itlog kasi sobrang mahal, tumaas na yung presyo. Dati ang benta namin ng egg with lugaw, twenty-five, ngayon thirty pesos na. Sa palengke din kasi nauubusan din ng supply. Kaya hin- minsan hindi rin kami nakakapagbenta ng egg.
Ayon naman sa mga supplier ng itlog, kahit sila ay apektado rin sa itinataas ng presyo ng kanilang tindang itlog dahil sa taas din ng kanilang puhunan, kaya nahihirapan din sila magbenta. Kung dati ang benta lamang nila sa isang tray ng small size ng itlog ay one hundred twenty pesos, ngayon ay nasa two hundred pesos na. Bali kung per piraso ang benta nito, yung dating four peso, naging seven peso na ngayon bawat isa. At ang sobrang itinaas ng presyo ito, yung uh, itlog ng pugo, na kung dati-rati ang presyo ng isang box ay nasa one hundred peso, ngayon nasa one hundred fifty peso na.
Dati nasa one ten, one twenty lang ako. Ngayon nasa two hundred na ang small ko. Ah, almost ninety to one hundred pesos na ang itinaas buhat na magsimula ako. Ang supply ng itlog ay na, may, ay mayroong, ah, shortage sa supply dahil sa nararanasan nating bird flu. At, ah, kaya rin may shortage dahil nag-stop ang maraming mga farm owner sa pag, ah, po-, pag-aalaga ng manok sa dahil lang napakataas ng feed cost.
Isa sa dahilan ng pagtaas ng presyo ng manok at itlog ay ang production cost, kakulangan ng supply at mataas na presyo ng pagkain. Bukod pa rito ay nagsara na ang ilang farm, ang iba ay nalugi dahil sa bird flu virus at pagtaas ng inputs ng mga magsasaka tulad ng mais na ginagawang feeds. At dito naman sa presyong baboy at manok, sa baboy ay may mas murang nabibili dito sa Aduas, Cabanatuan City na di hamak na mas mura kaysa sa palengke. Ang bawat kilo ng kanilang baboy ay nasa three hundred twenty pesos, kapag ka sa palengke ay nasa three hundred sixty pesos na ito. Sa manok naman ay nasa one hundred eighty sa kanila, sa kanila one hundred eighty, pero pagdating sa palengke ay nasa two hundred pesos na per kilo. Kaya mas mab-, mabilis maubos kagad dahil mas mura at mas sariwa. Rito sa Cabanatuan City, kasama si Jerome Tiquia at Rigor Ponce, Smile Supetran the third para sa Balitang Unang Sigaw.
Samantala, voters registration posibleng ma-extend. Posibleng umanong ma-extend ang voter registration para sa barangay at sangguniang kabataan election sa darating na October three hanggang thirty-one, twenty twenty-two kung sakaling maipagpapaliban ang halalan sa December five ayon sa COMELEC o Commission on Elections. Ito ay matapos na imungkahi ng ilang mga senador at mambabatas na ipostpone muna ang B S K E twenty twenty-two election sa taong twenty twenty-four. Sinabi naman ni Senate President Juan Miguel Zubiri na hinihintay ng Senado ang unang SONA o State of the Nation Address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Junior bago magpasya kung magpapasa ng panukalang batas na ma- magpapaliban sa twenty twenty-two Barangay at S K polls o hindi. Nakatakda namang magtapos ang voters registration bukas, July twenty-three, twenty twenty-two, na sinimula noong July four. Sa Cabanatuan City, inilipat ng COMELEC sa S M ang pagpaparehistro na nagsimula noong July nine, twenty twenty-two. Noong July twenty, tila nagcamping ang mga kabataan na magdamag na nasa parking area ng S M para makakuha ng stub sa pagpaparehistro na inabot hanggang kinabukasan, July twenty-one, Maging kagabi ay ganito pa rin po ang naging eksena sa naturang mall. Sa panayam ng Balitang Unang Sigaw kay Election Officer four ng COMELEC Cabanatuan, mas convenient para raw ang mas convenient raw ang naging pagpaparehistro ng mga mamamayan sa S M City kumpara sa kanilang opisina sa Kapitan Pepe.
Raw.
Ah, nagdagsaan sila. Eh, syempre, ang mall hours natin eh, hanggang ten P M lang yata to. So, hindi man tayo allowed magpumasok sa mall ah, midnight or kahit anong oras. So, napilitan sila magstay sa labas. Kasi kung dadagsa sila ng mga umaga pa, hindi sila magstay ng gabi, naiisip nila na mag-, mag-uunahan sila eh. So, ang maganda rito, disiplinado itong mga taga-Cabanatuan. So, kapag dumating sila ng alas sais ng hapon, ng gabi, yun ang una, mamaya yung alas siyete, yun ang susunod. So, nag-, meron silang sariling pila na sinusundan. Nung una, sinubukan natin dun sa ating opisina, dyan sa Kapitan Pepe City Hall Compound. Kaya lang, kawawa yung mga tao dahil umuulan, mainit. So, siyempre, para naman medyo convenient sila, dito malamig, aircon. Kung naman nag-aantay sila sa gabi, ah, malaki yung, ah, bubong ng ating terminal, ah, safe sila. At saka hindi sila magkakasakit dahil protektado sila. Kaya mas minabuti natin dito.
Mas tumaas pa anya ang bilang ng mga nagpaparehistro nitong mga nakaraang araw kung saan umabot sa nine hundred ang mga nag-, nag-, nagdadag, nadagdag na mga bagong botante.
Parang around fourteen thousand. Hindi ko, yung huling extension. Sa ngayon, wala pa tayong permanent figure nito, pero from July four, naglalaro tayo sa registrant natin from five hundred to eight hundred. So, pinakamalaki yung mga nakaraang araw ngayon na naglalaro sa seven hundred to nine hundred. Parang
Hinikayat naman ni Attorney Manuel ang publiko, partikular ang mga hindi pa rehistrado na samantalahin ang pagkakataon kung sakaling magkakaroon ng extension sa voters registration.
Magsasaka sa bayan ng Rizal ninakaw. Nahaharap sa mga kasong paglabag sa P D five three three Anti-Cattle Rustling and R A one zero five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang suspect na nagnakaw ng kalabaw ng isang magsasaka sa Barangay Maligaya, bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Kinilala ang suspect na si Joshua Jacinto E. Valdez, twenty-four years old, may asawa, residente ng Barangay Villarica, Pantabangan, at kasalukuyang naninirahan sa Purok four ng barangay kung saan nangyari ang krimen. Habang ang may-ari ng kalabaw ay kinilalang si Romeo Galang, singkwenta y singko anyos, may asawa, magsasaka at residente ng Barangay Maligaya. Base sa report ng Rizal Police, alas singko ng madaling araw nang mapansin niyang nawawala ang kanyang kalabaw, kaya kaagad siyang dumulog sa barangay hall kung saan nakita sa C C T V footage ang suspect. Kaagad namang nag-imbestiga ang kapulisan at napag-alaman mula sa isang saksi na ibinenta ni Jacinto ang ninakaw na kalabaw, na kalabaw kay Jason Mangaong ng Barangay San Fernando sa bayan ng Laur. Dahil dito ay nagsagawa ng joint operation ang Rizal and Laur Police Stations, second and first P M F C and R M F B three na nagresulta sa pagkakadakip sa suspect. Halos kalahating milyong halaga ng tindang cellphones, gadgets, appliances sa Jaen, itinakbo ng kawatan. Kasalukuyang iniimbestigahan ng mga otoridad ang naganap na panloloob sa isang tindahan ng cellphones, gadgets at appliances sa Barangay Dampulan, bayan ng Jaen. Kinilala ang biktima na may-ari ng Basic Marketing na si Jocelyn De Leon E. Pagaduan, forty-seven years old, may asawa at residente ng Barangay Del Pilar East, bayan ng Zaragoza. Ayon sa pagsisiyasat ng Jaen Police, alas otso ng umaga noong July eighteen, twenty twenty-two, nang madiskubri ng kanyang empleyado na si Ira Marie Palyanan ang pagkawala ng kanilang mga paninda. Napag-alaman na winasak ng mga kawatan ang padlock ng roll-up door kaya nakapasok sa tindahan at tinangay ang fif-, ang fifty-three units of cellphones, flat screen televisions, two laptops and cash na nagkakahalaga ng ten thousand pesos. Sa pagtataya ay umaabot sa kabuuang four hundred fifty-seven thousand ang halaga ng nanakaw sa nasabing tindahan.
Unang sigaw. Masarap! Katakam-takam na mga putahe na talaga namang nanaisin mong tikman. Mga kakaibang pagkain na dito mo lang makikita. Tara na at makisubo dito lang sa Eat Lang ng Eat!
Magandang araw mga kaibigan! Ako po si Jovelyn Astrero at kung ang hanap nyo ay healthy burger, tara nang bisitahin ang Esihanos Mushroom Food House dito sa bayan ng Talavera, Nueva Ecija. Dito lamang yan sa Eat Lang ng Eat! At ngayon po ay ating makakakwentuhan ang may-ari ng Esihanos Mushroom Food House na si Mister Augusto Cesar Pascual.
Welcome po sa Ecijano Mushroom Food House.
Okay sir, so paano po natin uh, sinimulan ang uh, pagtatayo nitong uh, uh, Mushroom Food House?
Nag-start siya as a mushroom uh, grower lang. Nagtatanim lang kami dati ng mushroom. Lahat na inaani namin dito sa aming uh, uh, fruiting uh, house na taniman namin ay yun yung pinaprocess namin na, na para i-process namin into food. Pero sa ngayon kasi uh, aside from sa pagtatanim ay uh, umaangkat din po tayo sa ating mga kababayan dito sa Talavera para matulungan din yung ating industry ng mushroom. It's a win-win situation sa farmer natin at the same time sa aming mga nagpa-process na, na pagkain.
So even the provincial government of Nueva Ecija din po ay meron din kasing mushroom livelihood.
Actually, uh, sila yung isa sa nag-encourage sa akin kung bakit ako nakapag-put uh, up ng mushroom uh, uh, fruiting house ko. And then ito, itong food house namin. Dahil lang sila yung nag-initiate na magbigay ng uh, uh, program o mga back, sa mga livelihood program sa ating mga kababayan during uh, nag-start ng pandemic. Yung program ni Governor Umali and then program ni Ma'am Mayor Nerebi. And then in-encourage, na-encourage ako na, na i-push ko yung, yung hilig ko sa pagtatanim.
Ano-ano po yung mga products natin na from mushroom nagawa nating maging katakam-takam lalo na sa mga bata o sa mga taong hindi kumakain o hindi mahilig kumain ng gulay?
Ito nga, yung uh, isa nga doon, yung burger, mas, yung burger namin out of dun sa mushroom.
Mm.
And then yung famous na sisig. And then meron din po kami yung uh, burger steak. Meron din po kami na itong uh, longganisa out of dun sa mushroom. And then yung pulburon. And then uh, ito yung uh, bestseller namin ngayon, yung sa mushroom toast.
Sana po sa mga naka- nakikinig ay uh, madalaw nyo yung aming uh, munting uh, kainan dito na sa Barangay La Torre, Talavera, Nueva Ecija. Maaari niyo po kaming makontak sa inyong uh, delivery sa nine five six, four one seven, four seven zero nine or ma- meron din po kaming Facebook account sa Mushroom Burger.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Provincial Government of Nueva Ecija sa ilalim ng pamumuno ni Governor Aurelio Umali sa pakikipagtulungan ng Provincial Tourism Office. Para sa mga karagdagang katanungan, maaaring kontakin ang zero nine nine one, four three two, one six five seven o zero nine five three, one seven five, one three four eight. At maaari ding bisitahin ang aming Facebook page na Nueva Ecija T V forty-eight. Sarap!
Takam, <laughs> Miss Clarissa, no?
Oo, natikman natin sisig, 'di ba?
Nagutom ako.
Masarap talaga yung ano, mushroom sisig, hindi ko akalain.
At saka healthy yan, ano, uh, Miss Clarissa. Kaya nakita naman natin dyan si Miss Joby, tingnan mo naman.
Oo, ang gusto ang gusto ko matikman yung longganisa na gawa pala sa mushroom para hindi puro karne yung ating kinakain, lalo na ang mahal na ngayon ng presyo, no, ng karne.
<laughs> Ano? Ah. Ng karne.
Ayan.
Yes, oo. Para nasa three hundred twenty, three sixty, eh, no? So, mahal na po ang mga bilihin.
Oo.
Kaya po mga kaibigan.
Tsaka maganda rin at sinabi nga nung may-ari ano ni sir, pa bilang pagsuporta niya na rin doon sa nagku-culture ng mushroom ano, at meron niya na programa yung provincial government, di ba, Shane?
Yes, tama ka dyan, Miss Clarissa. At abangan niyo pa rin po yung mga episodes pa na ipapalabas natin dito sa Eat Lang ng Eat. Kasama pa rin po ang ating host na si Miss Jovelyn Astrero. At yan nga po ang mga balitang umalingaw-ngaw ngayong gabing ito na ating nakalap mula sa loob at labas ng ating bansa. Kami po ang inyong mga kaibigang tagapagbalita. Sa ngalan pa rin po ni Sir Philip W P. Piccio, ako po si Shane Tolentino. At syempre si Miss Clarissa de Guzman.
At syempre, nakasama rin natin ang ating iba pang mga kasamahan dito sa T V forty-eight, sina Amber Salazar, Jovelyn Astrero, Ismael Petran the third, at ang ating tech team, editors, cameramen, and drivers. Magkita-kita po tayong muli sa araw ng Miyerkules. Next week na po yan, alas sais ng gabi, dito lamang sa Balitang Unang Sigaw.
Balitang Unang Sigaw.